Sinasabi natin na may konting problema yung Miru system na pinrocure ng COMELEC sapagkat hindi nila talaga ipinapaliwanag kung bakit walang batayan at walang track record, walang mapagbabasihang mga proofs. Kasi ang sinasabi ng batas ay kailangan ay demonstrated capability at saka yung dapat they have been successfully used in prior electoral exercises here and abroad. Hanggang ngayon po, walang katibayan at walang pagpapatunay na ang mga makinang na-procure, kasama na po yung sistema itself, ay talagang nakaayon doon sa itinatadhana ng batas. At kaugnay pa nun ay nakakita tayo ng mga very serious information, financial information na kung saan ay naipakita natin o nasabi natin that there were several offshore accounts named to a high-ranking COMELEC official na noon ay hindi natin pinangalanan, ngunit mapalad tayo sapagkat siya na mismo ang nagpakilala sa kanyang sarili late in the day. Ngayon alam na natin kung sino yung tinutukoy natin doon. At kagaya rin ng sinabi natin, kaya po natin hindi pinangalanan noon sapagkat nagbe-verify po tayo. At ngayong umagang ito, ipakikita ko po sa inyo yung extent ng verification na ginawa ng representasyon na ito dahil sa medyo may kahirapan po talaga. Nakita naman po ninyo ang mismong chair ng COMELEC na ang nagsabi that he allegedly issued a waiver of bank deposit to the AMLC and the NBI. But that was 3 weeks ago. Hanggang ngayon, alam ko wala namang ibinigay na report ang AMLC or NBI in regard to his suggested mode of verification through these agencies. Kaya tayo po ang gumawa na. Sabi ko nga sa inyo, medyo mahirap at magastos, ngunit kailangan natin gawin alang-alang sa ating bansa. Meron na po bang mga slides dyan? Ang ginawa po natin ay this representation organized a verification team na kagaya ng pinangako natin. At isa po sa ginawa nating modality ay inactivate po natin ang mga volunteers natin. Nakakuha po tayo ng isang volunteer ng ating team sa New York na kung saan siya po ay pinag-deposit namin ng $100 each to certain two accounts. At ngayon po ipakikita namin kung ano po yung nangyari ng transaction na yon. Sa amin pong palagay, ay kayo na ang makakapag-conclude kung yung ginawa namin ay mapagbabatayan sapagkat ipakikita namin sa inyo ang mga dokumento so far na aming nakalap by way of verification. Pwede ba nating ipakita yung updates ng verification of offshore bank accounts as of August 1, 2024? Magsimula po tayo dito sa Singapore Hub. Yan po makikita ninyo. As a background, sinabi po niya na nung tayo po ay magkaroon ng press con noong July 9, ang sabi po ni Chairman Garcia ay 2 weeks na po niyang na uulinigan itong sinasabi niyang demolition job na meron daw white paper na lumabas. It is intended to the as a demolition job. Kung makikita po ninyo, yung mga dates na sinasabi, kung talagang demolition job po ito, bakit naman po kinakailangang magkaroon ng mga closing ng accounts, for example, sa Singapore Hub? Makikita po ninyo Standard Chartered. Merong personal savings account, kinlose po on June 28, 2024. So parang 2 weeks yung sinasabi niya na meron daw demolition job, pero actually on June 26, tayo po ay nagpalabas ng press release na sinasabi natin meron po tayong naaamoy tungkol dito. So bakit naman po tumatama na nag-close kaagad on June 28, 2024? Yun po ay local Singapore bank transfer. Pero sasabihin ko na po ito, OCBC Bank po yan. Yung personal foreign currency account, kinlose on June 25. International bank transfer ang ginawa, pero RBC Bank po yan. Yung personal foreign currency private banking account nag-close on June 25, 2024, international bank transfer ang ginawa nila, RBC Bank din po yan. Hong Kong and Shanghai Banking Corporation, mayroong personal foreign account, kinlose on June 28, 2024, local Singapore bank transfer ang ginawa, pero HSBC Bank po yan. And then yung personal savings account na na-close on July 15, 2024, local Singapore bank transfer po ang ginawa.
Bank of Singapore. OCBC, Personal Savings Account, July 15, 2024, nung i-close. Local Singapore Bank din yan, Bank of Singapore. At saka yung Personal Foreign Currency Account, nag-close noong July 1. Ang ginamit, International Bank Transfer, Scotia Bank ito. Hindi ko na muna po sasabihin sa inyo, yung pagkakaka-transfer po ng lahat ng mga accounts na ito ay itinransfer sa mga pangalan ng foreign sounding names. Kaya hindi ko muna ipakikita yung mga pangalan ng foreign sounding names sapagkat ito po ay talagang gagawin pa natin ng mas malalim na pag-iimbestiga dito. Ganon din po sa yung Hong Kong Bank, Hong Kong China Hub. Makikita po ninyo yung type of accounts dyan. May personal savings, may po personal foreign currency account, nandyan po. At kung kailan kinlose. Nandyan po yung nag-close ng June 27, 2024, local bank transfer, pero Hang Seng Bank yan. Merong nag-close noong June 25, 2024, international bank transfer ang ginawa, Butterfield Bank ito. Ganon din yung personal foreign currency account nag-close noong June 25, 2024, international bank transfer, ginamit din sa Butterfield Bank. Bank of China, nag-close ng July 11, 2024, international bank transfer, Cayman National Bank ito. Ganon din po ang pinag-transferan mga pangalan ng foreign sounding names. So mabilis po ang ginawa nila. Nung magbulgar tayo at sinabi nila merong demolition job, ito po ang pangyayari. Bakit naman biglang nag-close po ang mga accounts na ating sinusubaybayan? Yung Caribbean Bank po, o Hong Kong Bank, Caribbean, nandyan po, makikita ninyo yung napakarami, ano? Yung sa Bahamas, dalawang bangko po yan, makikita ninyo, at kung anong type yung account, ano? Hindi ko na po babasahin, malinaw naman yan. Pero tingnan ninyo kung yung status ng kanilang pagka-close, merong July 10, ayan po, makikita ninyo, International Bank ang ginamit ng mga na-close noong July 10, pero yan ay CIBC First Caribbean Bank. Yung dalawa pong international bank transfer dyan, RBC Bank po ang ginamit.
Yung last transfer and withdrawal, July 11, 2024, local bank transfer ang ginamit. Ito yung UBS Bank sa Bahamas. Ganon din yung last transfer na withdrawal on July 3, local bank transfer, pero CIBC First Caribbean Bank po yan. Makikita niyo po ninyo yung mga na-terminate ng July 2, July 15, July 10, at saka July 8. Yan ang slide 3. Ganon din po yung sa Cayman Islands, dalawa po ang bangko dyan, Cayman Island National Bank at saka yung Scotia Bank Cayman Island. Makikita ninyo ang type of account, malinaw naman dyan, at kung kailan po tinerminate po yung mga accounts. Merong July 8, 2024 at saka July 10, 2024. Ayan po yung mga remarks, makikita nyo yung last withdrawal, July 2, 2024. Cayman Bank transfer, withdrawal transfer 11 July 2024, local bank transfer. Ang hindi ko lang po masasabi sa inyo ngayon muna ay yung mga pangalan ng mga tao, they're all foreign sounding names. At yan po ay i-verify natin. Ngayon po, para makita natin kung talagang merong account, sapagkat ang sabi po ni Chairman George Garcia nung siya po ay nagpa-interview sa media, at palagay ko ay alam na po ninyo, wala po ako kanyang kahit isang bank account. Sinabi pa nga niya na saksi ko ang Diyos. Ipakita na natin yung slide 5. Yan po yung slide 5. Makikita po ninyo na yung aming volunteer sa New York, nag-deposit po ng $100 sa account number ending 0550. Mamaya po sasabihin ko kung ano yung complete number na yan, pero dyan po makikita nyo, 0550, ang may pangalan po George Erwin Mojica Garcia. Ang address po niya na nakalagay dyan, Siang Grand Tower, Perea Street, Unit 43B, Legazpi Village, Makati City.
Yung slide 6 po. Slide 6, nag-deposit din yung volunteer natin sa New York, $100 dun sa account ending 8562. Mamaya babanggitin ko yung buong account number nito. Tingnan po ninyo yung pangalan, George Erwin Mojica Garcia. Ang address pareho rin, Siang Grand Tower, Perea Street, Unit 41B, Legazpi Village, Makati City. Tingnan po niyo yung slide 7. Sa slide 7, hindi ko na po pinakita yung account ng aming volunteer sa New York. Hindi naman kailangan yon. Ang total niya sa baba, kailangan malaman niyo, 556.41. Pero dito lilitaw na lang, 456.41. Yung balance niya bago po siya mag-deposit ng 200 accounts. Nandito po yung original sa akin, pero niredact ko na lang para hindi niyo na makita. Pero ang pinagmulan, $556.41. Yun po yung kanyang natitirang balance bago niya i-deposit yung $200. $100 each in two accounts named to George Erwin Mojica Garcia. Kaya po lilitaw sa bandang taas, kung makikita po ninyo, meron kasing mga fee na $40 each, kaya may $80 na fee. Kung aalisin po ninyo yung $280, kasama yung 200 tsaka yung 80 na fee, total $280, alisin po ninyo sa 556.41, kaya po ang balance niya $276.41. Ano po ang significance nito? Kung makikita po nyo, yan po ay Chase of Business. Yan po ay isa sa platform nung isang US-based institution, a reputable bank, na kung tawagin po ay JP Morgan Chase and Company. Yan po ay consumer and banking subsidiary ng isang reputable, world-renowned banking institution based in America. Kaya po yung mga transaction records na generate po ng Chase for Business ay masasabi nating authentic and untampered. Ito po kasi ay platform na that will allow individuals and business to conduct